Muna yung ating mga tumatakbo bilang Vice President ba, President, o kung ano-ano pa yung kanilang mga kasamang sa alyado. So mag-start na po ang kanilang boto, mga kalobin. So sila yung mangunguna bago yung mga botante dito sa loob. So update na tayo, mga kalobin, ano? So titingnan natin sila.
Ayan sa mga kalobin, ano, after nga nang tayo ay may mag-live coverage dito sa ginanap na election sa loob ng sa Sambuena Compound, Cainta, Rizal, ay agad naman ho tayong mamigay ho ng mga damit at mga ilang gamit ho sa bahay, mga kalobin, ano. So napapansin niyo po ay talagang nagmamadali na rin tayo, mga kalobin. Yan. So naipamigay din natin yan, mga kalobin, ano. Kaysa naman po naka-stock lang, yan, so pinamigay na lang natin yan, mga kalobin, ano. Pati ho yung maleta pala, yan, kasama yan sa pinamigay natin, mga kalobin. Bati, ang bati ng itlog yan. So good. Yung mga, ito, ilagay na rin natin sa maleta. At meron tayong universal na remote. Yan. Diba? Meron tayong pang, hindi ko alam kung ano yan, lalaki. So magaganda pa siya. So matagal na namin ito hindi nagagamit. Hindi natin ginagamit sa hangiran ng sapatos. So mga medyas yan. Rack yata tawag ito, mga kalobin, no? Ito bago pa ito. Mga kalobin, no? Halos di pa yata ito nagagamit. Tapos meron tayo dito sa kortina, oh. Mga kortina, mga kalobin. So, pwede pa naman ito pagtsagaan. Pang estudyante. Ibigay na lang din natin sa mga estudyante. Actually, meron pa kami nakuha ng kaibigan. So, kung ano naman na salamin naman yung pinaka-patungan niya, mga kalobin. Salamin siya.
So let's go mga kalubin, tara na sa labas. At nakahanda na yung ating ipamimigay na kung ano-anong gamit sa bahay. So, ihatid ko ito sa ano? Diyan kay yung sa may gilid ng ano, ng gate natin, yung matanda doon.
Ah, bibigyan mo.
Oo, pamimigay. Ginagawa niyo? Dito na sa dulo. Anong nahuli mo dyan, kuya? Talaga meron? Meron mo pala. At di ko nakuha ng video mga kalubin, yung actual natin na pamimigay ng damit ano, tsaka mga gamit sa bahay. Kasi parang ganito mga kalubin ang sitwasyon ano. Parang ang naghagis ng isang manok sa gitna ng maraming buhaya. Yan. So ibig ko sabihin mga kalubin, so marami talagang taong nangangailangan ng tulong mga kalubin. So yan ang hinalimbawa ko sa inyo mga kalubin ano, na paglapag mo pa lang is magdadatingan na yung mga nangangailangan. So doon sa lugar namin mga kalubin ano, ikaw na lang ang mag-iisip ng gagawing mabuti ano, kasi andun na yung mga tao mga kalubin. Andun na sila. Kumbaga di ka na mahihirapan maghanap ng mga tao kung sino yung gagawan ng mabuti. Kasi pag once na nakita nila ng magandang loob ka ron, talagang dadagsain ka nila mga kalubin. So hindi ko na siya kinuna ng actual mga kalubin ano. So para naman sa <clears throat> pag-iingat din natin mga kalubin ano. Kung napansin nyo, nandun nakalapag lang yung aking <clears throat> trolley. Trolley ba yun? O yung ating bag. Nakalimutan ko tawag doon sa bag na yun. Yeah, so nakalapag lang siya. Pero may may-ari na nun mga kalubin yun. So after nun mga kalubin, nakapamigay tayo. So meron naman tayong ginawa mga kalubin, ano? Sinubukan ko mag-interview. Kaya so gaya yung mapapanood yung mga kalubin. So panoorin natin kung ano yung sagot doon sa mga simpleng mga tanong lang natin mga kalubin sa area pa rin namin. Ano? Yeah, so yeah, panoorin natin. Let's watch.
Sino bang tatanungin, sino bang gusto niyo maging presidente sa Pilipinas?
Ay, sa Pilipinas?
Oo.
Wala naman tayong ibang presidente. Si ano naman po yun, si Kamahal Bongbong Marcos.
Sino ba sa inyo na pagpahiyasin na yung rate dito sa NCR, saka yung rate ng Visayas? Kasi
Para sa akin ha, dapat fair dapat talaga. Kasi siyempre pangangailangan ng mga tao yun eh. Gaya na mahal ang bigas, o di ba? Kahit sabihin mura lang ang ano sa ano, kailangan pa rin nilang mataas ang ano nila, rate ng trabaho. Dapat fair dapat eh. Kasi isa lang naman yung trabaho eh.
Sino bang gusto niyo ulit maging presidente sa Pilipinas?
National po yun.
Sino po ulit gusto niyo?
Sa Pilipinas.
Pilipinas po.
Para sa akin, ano, si Bongbong Marcos pa rin.
Kung kayo bang tatanungin, okay lang ba sa inyo na pagpantay na lang yung minimum dito sa NCR at saka dito sa Visayas?
Dapat.
Bakit po?
Ay, yung Pilipinas. Kasi wala naman dahilan para hindi ipantay eh. Kasi sa trabaho, pare-parehas lang naman ang suma total eh.
Oo.
Hindi dapat basihan ng national rate ng Rizal o ng Calabarzon. Mas maganda kung pantay-pantay lang.
Oo.
Iyan, so magandang araw po mga kalobin, no? At sa lahat po ng nanood ng live coverage natin doon sa ginanap na election sa amin sa Sambuena Compound, Cainta, Rizal. So mga kalobin, ano, ako po ay humingi ng suporta po sa lahat ng nanood at sa lahat ng nag-comments, ano, humingi pa ako ng suporta sa inyong mga kalobin. Paki-subscribe niyo naman po ang aking YouTube channel at paki-follow niyo naman po yung aking Facebook page, mga kalobin, no? Para sa mas marami pa tayong magagawang mabuti, mga kalobin, ano, gaya ng ipinapakita ko sa inyo, mga kalobin, eh, di na ho tayo mahirapan mamigay ng mga bagay-bagay na pwede natin ipaglingkod sa ating mga kababayan na mahihirap na nakatira doon sa compound namin. So sa mga taga OFW na willing po mag-donate o kung ano man po yung naisip nyong mabuti, maaari po kayong mag-send ng GCash sa ating account, mga kalubin, ano, para mai-share natin, mga kalubin, kung ano man ang ninanais yung mabuti, maibahagi din natin sa mga kababayan natin doon sa Sambuena sa Cainta, Rizal. Yan. So sa dami po ng nanood, ano po, nasa kulang-kulang 4,000 po yata yung nanood. So sana po makapag-subscribe kayo sa aking YouTube channel po. Ano po, sana po ay matulungan niyo po yung aking YouTube channel para mas marami pa tayong magagawang mabuti sa ating kapwa. Yan. So, good luck po sa lahat ng nanonood at salamat po sa patuloy na pagsuporta, mga kalubin. So, asahan niyo po na gagawa tayo, magki-create tayo ng marami pang mga videos na mapapakinabangan po ng ating mga kababayan. So, good luck po at thank you po.